Tunay. Tunay ba pala sa pagkabaliktad?
Ito, magandang tanghali po mga kabayan. Ito, magagawa naman ho tayo ng bangkang fiberglass. Yung green naman ho, yung tutuloy ho natin. At ito, finish na ito.
Ay, sa pagkadali.
Finished product na ho ito. Ito, tigliliteringan na lang ho. Ayan, malasugi. Malasuging payat.
<laughs> Malasugi.
Ayan. Yan, ano po niya, Mac Angel 69 Vlogs. Ayan, vlogger.
Uya sa balyo, ayos na oh.
Vlogger din ho kabayan yung may-ari kaya nito. Ay, nagpagawa sa akin yung bayaw ko.
Uy, yan kaputol.
Ayan.
Uya, inagkuda ko sa
Pagkatapos ko ang talo, lubang kamasikat.
Ayan.
balyo.
Ito naman ho kabayan yung ano, yung
Tadano.
Uya sa balyo.
nagpipinting, taga-Bagasbas.
Ang malasugi ang pagkabari na yun.
Tadano nganti ka masikat ano.
Ayan, shoutout po dyan sa lahat po mga taga-Bagasbas dyan.
Masiba na.
Lalo na ho sa mga maglulunoy dyan. Saka doon sa unang-una ho sa lahat, yung mga magtitibaw ng bubo.
Ayop ka, <laughs> patibaw dadayo mo.
<laughs>
Kaputol dano na.
Ano nga kami si Magtitibaw Bobo?
Ito naman daw kabayan si Utol, papaduring daw sa bangka niya at papagawa siya ng fiberglass. Dano naman daw, yung littering.
Oh, yan.
Hinahabol na initan ka kahayop na yan.
Hininga-hininga puti sa ibabaw ka ito.
Pati ito pinagkarastahan mo na.
Ito kabayan, tingnan natin ito. Tingnan natin itong isa at medyo nadaanan na ng ano, ng puti.
Yan.
Pero ito hindi pa tapos. Lalagyan pa yan ng ano, ng susunod pa yung puti at medyo ano pa yung puti. Kita pa yung orange. Ayan, Mac Angel 69 Vlogs.
Talagang baliurin siya.
Ayun, may malasugi dun sa unahan. Ito, dito naman tayo.
Yan sa palagay tama na yan.
Ay, day.
Di pa yan.
Ito naman, paspasan ito kabayan ng ano, ng ulbugan.
Maganda na pag hindi
Ito naman yung dadalihin natin. Ayan, munang mga nakadikit na ho yung pataw. Bali ito kabayan, ano ito, limang balde na ho yun, oh. Palimang balde na naubos ho natin dito. Dito sa bangka na ito. Pero yung budget ho natin dito, 11 balde lang.
Limang balde pala kaputol na tirahon ko.
No, limang balde, gawa ka na ng awka niyo.
Ano kaya maawagan ko na kaya?
May mga dukot ng buya. Ito kabayan, doon natin ito kinuha. Doon sa isang bangka na ito na finish.
Ay, bukas na dito rin Sa si Mana milang ititirahon.
Doon ho tayo naghulma.
Ang hulma na.
Ayun, tapa 8 kilo ito na.
Kuan sako.
<coughs> Bako yan, panggusok. Ito, panggusok balbugan yung balyong side ng balyo.
Ay, na.
Hindi, yung ano, yung Dorminti.
Ito bang kaya na?
Kaya si Dorminti ano, tiga mo ano.
Ah, dyan.
Inuto mo si Dorminti.
Ah, dyan.
Ito kabayan, paspasan naman tayo.
Diyan, sa panghurian. Diyan sa may maliit naman.
Paspasan naman ng paibiran.
Diyan, arom.
Dapat kaya na kuya buwan ni Katelis.
Ah.
Kapital yan. Kaya tumatal.
Diyan sa banyo, yung mga balbo-balbo nito.
Si Nonoy, nag-uli si Nonoy.
Uli na. Punta dito si Ikasyaman. Putuli mo, putuli mo na nindo. Labang mo kaya. Putuli sa kabanganan muna. Yan, dyan muna muna. Digdi simula.
Kaputol man yan. Nati ko man yan. <laughs> Alam, largo. Laglag yan.
Sige. Ano, karaban na bigdi.
Sige. Yeah.
Sige, dukot mo nga, ano, ako ano, magdukot.
Yeah.
Yan, idukot mo na ako yan. Taas-taas mo. Taas-taas mo, mababa yan sa imo.
Ni? Okay.
Oo, yan, ganyan. Dahil baba, baba mo sa baba. Mataas man ang maigi. Parehas, ano, baba, baba mo dikit. Alam kayo, yung ako. Yan, nakakatuko din sa baba. Ito lang. Magisi ako dyan sa mga ano.
Gunting, girisian mo ang ano, bawat pag-itan. Girisian mo bawat sa may gusok. Para maglapat.
Ayan. Ganito?
Diyan, diyan sa tahaw niyan, diyan. Digdi diyan sa sentro. Yan, diyan ang magupit. Maglapat.
Ah, sarap na bagay yun.
Oops, yan, tama na. Di mo na kasagad. Yan. Ibaba pa. Sige. Ay, baba. Taas, taas mo, taas, taas mo.
Dito po yan muna sa ano.
Sige.
Ano ba bulisina? Yeah. Sarong? Sarong mo? Bakit mapano ka ng bulisina? Sige, karami-rami sarong.
Kaya pala si Kevin sa mag-driver sa ko na,
Hauler, single lang, alam ko.
Hauler? Ano gagamitin hauler?
Oy, di ba kay Ruel Bagararo?
Oo.
Gusto mo ito? Matigdi. Ay, utol, bulisina.
Ito lang doon sa likod ng sumuya ito.
Nakakagad ako doon bulisina. Lalo pag madala kong sira.
Salini mo na eh. Pirang harlinir yan? Ha?
Tatlo.
Sige, hinalo mo todo.
Sayang.
Oops, ya.
Masterly. Ubusan na. Layas ay dyan. Tanggal.
Baba, baba mo. Halangkaw na, baray. Yan. Sige, atras. Mainit digdi, oh. Dali magtagas, mainit.
Nababa baga.
Tagas na.
Taas na mga. Ayop yan. Mula mo ka mo dyan, tatagas na lang yan. Dikitan mo lang yan ang kalpisa di sa kargado. Nagpadali ang babae, oras na, di ka pa rin alam siya. Baka ako nag-iiyak na babae, habok ko na ngayat, bakit? Ma, nabagan lang isa hayop na puki ko <laughs> kayo. Sa Edna. Yan yun, ano? Habo-habo lang na kalpi ay.
Ito kabayan, natapos din yung ano, yung dorminti at saka yung gusok, pagbalot ng mga mat. Ayun, at tigdadalawang chop lang yan yung gusok, yung dorminti at tatlong patong. Bali ho yung dorminti, gusto ho natin apat kasi nandiyan ho yung ano, yung papag. Diyan ho nila nilalagay yung papag. Kaso, ang sama na ng panahon, baka may planong umulan. Bukas yung mga pamaltikan naman ito. Lalagay natin yung mga vampir, saka yung mga pamaltikan, saka yung dito. Kabayan, ito lalagay na rin natin ito. Mas madali-dali na itong mahaman, bangkang ito. At yung flooring niya, patungan pa ho natin yung tatlong patong. Doon sa makinahan, mga limang patong pa. Ayan, dito yan. Ito bukas naman ho ang gagawin natin. Lalagyan natin ng mga maging mukhang bangka na. Tapos na, dikit na lang.
Duros lang yan.
Dikit na, pahid-pahid na lang. Tapos na, malutong sarap na naman.
Basta kapag talaga ang puti ito dyan, oh. Bilog ka,
Ito, tapos na kabayan yung ano, yung paglittering. Ayan, gurano nga niya, sigil mo kayo ni? Gurano?
1.5 lang yan lahat.
Yan ho kabayan, yung lettering niya ho, yung ganyan, 1.5, napakamura na. May kasama pang malasugi. May kasama pang malasuging aguk. Yan ho kabayan, yung malasugi niya.
Barato man.
Yan. Malasuging aguk.
Barato man, 1.5.
Saka yung tatak niya, Mac Angel 69 Vlogs.
Mario, garo ka man kayo taga ibang lugar, hayop na yan.
Ayan. Ayan, YouTuber din.
Malasugi. Ano to, sa mo?
Na!
Musta?
Kaya murang-murang singil nito ni ano, ni Barkada.
Musta? Musta tama punta muna kita.
Saga ng
Guran ang bayad.
Ay, hilingon ta muna, gataw ko may mo.
1.5. Oh, kakalaw, puputian mo pa ini.
Ha?
Puputian mo pa.
Arin, basa pa.
Ini. Basa pa. Ito kabayan, hindi pa tapos.
Mabalik din ako sa gata. Puputian niyang bilog dyan, oh.
Ay, maputi ka pa?
Bibilugan dyan, oh, sa...
Kaya mo na yung yan.
Basa pa nga niya itong.
Bata ko kaya ko ilagay yan.
Hindi, oh. Bibilugan dyan, oh.
Bibilugan yan dyan.
Oo. Para hiling ako rin.
Handa kanilang perperaso kaya.
Ayun, bibilugan pa daw kabayan yung ano, yung sa YouTube niya.
080000124.
Yun yung gawa natin. Kaso naglakas ang hangin. Delikadong umulan.
Dito ka, dito pang ano.
Eh, merindalan! Merendal muna kita no.
Wala, tayo. Hilingon mo rin. Kakapit ko lang yun.
Ayos, sige na. Merendal!
Mac Angel.
Ito kabayan, matigas na yung ginawa ho natin kanina.
Tigas na agad yan.
Ito naman yung isa. Kasahulian. Malapit-lapit na. Ito, update lang ho tayo dito sa mga ginagawa ho natin na bangkang fiberglass. Malapit-lapit na naman itong matapos yung isa. Itong isa, okay na. Ayan, katatapos ng lettering, yung ano lang ang kulang. Yung sa YouTube, yung kulay, hindi pa tapos. Yung gagawin ho natin na bangka, yung bangka ko, lalagyan din ho natin ng ano natin, ng YouTube channel din ho natin. Lalagyan din ho natin ng Dikoy84 Kabayan Vlogs. At ito naman, Mac Angel 69, si Bayaw, isa din hong vlogger na small YouTuber na kagaya ko. So kaya dito naman sa atin, palalagay naman ho natin tanigi at matibay ho tayo sa tanigi. Matibay tayo maghunting ng mga tanigi. Yun. Ganda ng pagkadali. Malasugi.
Ayan ho kabayan, hanggang dito na lang ho mga kabayan yung video ho natin. Sa next video naman ho. Pag natapos na ho yun, oh, kunan din ho natin bago matapos at lilitiringan din daw yun, sabi ni Pinsan. At saka shoutout nga pala dyan sa asawa ni Pinsan, yung nagpapagawa ho nito. Kay Annabel Rada. Ayan, shoutout po sa iyo Annabel Rada, from taga San Lorenzo Ruiz. Saka lalong lalo na ho sa mga tiyuin ko dyan sa San Lorenzo Ruiz. Shoutout po sa inyong lahat. Lalong lalo na ho kay Tata Sani at saka kay Bukuy. Yan, at saka lalo na ho kay Tata Kaloy. Shoutout po sa inyong lahat dyan. At shoutout din nga po pala dyan kay Kapishing. Sa ating mga kagaya ho natin ng mga small YouTuber. Saka shoutout po dyan sa lahat ng mga YouTuber dyan, ng mga kagaya ko mga small YouTuber. Shoutout po sa inyong lahat. Ito, nakagawa naman ho tayo ng isang bagong fiberglass. Ayan, kaya medyo excited yung may-ari nito, si Mac Angel 69. Sa kanyang bangka, sulit naman daw yung gastos niya dito. Kasi ito kabayan, bangka pa lang ay inabot na ng 84,720. Hindi pa ho kasama yung timon at saka yung ihi. Yung piting ay hindi pa ho kasama. Yung fiber lang ho ang kasama. Ayun ho kabayan, hanggang dito lang ho at maraming maraming salamat ho sa lahat ng ating mga viewers dyan.